O bayawak o mga daga. Tingnan nyo, Madlang TropaPets. Nasa dugo na talaga nila ang ano, yung pagiging hunter. Ayan. Ay, si Mami Mocha ay. Mami Mocha! Nakapunta to sa <laughs> Pilipinas. Doon na lang kami mag-vlog ni Mami Mocha. Kasama ang mga alagang aso din doon sa Pilipinas. Lo! Ala, andyan si Kuya Ik. Ala, <laughs> si Kuya Ik kasi gusto yan sa akin, sa ano, sa aking tabi lagi. Si Kuya Ik yan. Ang gusto ni Kuya Ik, yung parang ano talaga siya, yung siya talaga yung alpha. Yan ang ugali ng alpha na aso. Kung saan yung kanyang kaibigan na matalik, doon yan siya tatabi. Yan, magkatabi kami lagi. Guten! Ay, Naruto! Ay na! Go, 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 go! Sige, doon pa, malapit na. Doon, bahala ma ano kami. Ano yan? Huwag niyong ibuli si Kaka, si Sai. Ano, Sai? Lukas, Sai. Atakot yan, Sai. Go, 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 go. Agoy, si Pulma. Nagtalo na naman. Okay. <laughs> Sige, doon pa tayo.